Hello guys, uh, good morning sa inyo. Uh, it's Saturday ngayon, no? Sabado ngayon, uh, Brad. Yan, Sabado ngayon, no? Akala ko ulan na kasi bumabag, ano eh, may darating na bagyo pero maaraw pa rin. <laughs> Ayun si Kuya. Ano shoutout, Kuya?
Ay, hello.
Hello. <laughs> Yan, matagal na namin nagbabike dito sa Daang Reyna eh. Ayan, so ayan, uh, kaya ako nandito ngayon sa ano, ito pala lang bike shop na to, ito yung Bicycology. Tama na, Bicycology shop. Uh, along ano yan eh, along Daang Hari. Daang Hari Road. Ayan, yan yung papuntang Cavite, yan yung papuntang Alabang, no? Yan, sa mga di pa nakakaalam, uh, so for this video kasi, kaya ako nandito ngayon dahil sa, kung naalala nyo sa dati kong video na ni-review ko dati itong ano eh, Racework na eleven speed chain. Nung chinek up namin yan ni Gab, on the verge niya na, ano tawag doon kuya? Banat na. Yung sa tester, nasushoot na yan, no? Kasi kapag yung tester nashoot doon sa, sa mga sa links na yun, ibig sabihin banat na masyado. So, nung ano pa yun, nung ilang ano yun, matagal na yan, siguro mga dalawang buwan. Eh, nai-ride ko pa to ng mga dalawang beses kasama na yun ngayon. Kaya malamang, ano na to eh, banat na. <laughs> Banat na kasi to eh. Ayan. Ah, uh, kaya ako nandito ngayon sa Bicycology dahil sa ang bibi, supposedly ang bibili ko dapat yung dati kong binili dito na ano, na kung natandaan niyo, di ba? Uh, K M C. Uh, dito kasi sa Bicycology, uh, tumatanggap sila ng credit card payment. Eh ako kasi wala akong cash na ngayon eh. Ang meron lang ako is credit card. Kaya nandito ko ngayon sa Bicycology. Dapat ang bibilin ko K M C X eleven, yung katulad sa M C Tremor ko. Kasi yung K M C X eleven, nung tinested na, tinester namin yung sa chain tester nung nakarang araw. Una kong gamit pa noon nung mga March pa yata o the end of February or March. Hanggang ngayon, maganda pa rin yung ano, maganda pa rin yung tawag na, hindi banat pa. Hindi pa nasushoot yung tester doon sa mga links.
Di pa.
Kaya sa mga gustong bumili ng chain na quality, kung ayaw niyo ng Shimano, isa na yung maganda, yung K M C. Yung K M C na brand eh. Tsaka maganda rin naman yung Y B N, pero mas magaan kasi yung K M C eh. Na binili ko kaysa dun sa ka-level na Y B N na chain. Although na parehas naman yung matibay, no? Ang problema naman kasi kuya, eh kuya, meron bang ano, meron bang, meron bang kay ano, K M C sa inyo?
Wala eh.
Wala, walang stock, no? Yun nga, yun ang ano, yun ang, yun ang ano ko ngayon, walang K M C. So, kuya, ano yung ano, ano yung available nyo ngayon na chain?
Ano yung kuya? Brand niya?
S U M C.
S U M C.
So pagkaalam ko kasi yung S U M C, parang may nag-i-, may, ano eh, parang bago lang sa pandinig ko yung brand na yun eh. Parang may nakita ko nag-i-sponsor sila ng mga
Pasok siya sa ano, sa Shimano, sa SRAM, tsaka Campagnolo.
ah, kale-, ka-level.
Hindi, I mean, ah, pwede siya sa ano, sa tatlong yun. Pwede siya ilagay.
Mm.
Hindi katulad ng iba yung Shimano, hindi pwede sa Campagnolo, di ba?
Ah.
Lolo ko minsan yung Campagnolo naman, hindi pwede sa Shimano minsan.
Mm. Ah, pero yung S U M C pwede sa Campagnolo, uh, pwede sa Campagnolo na components.
Ah.
Ayun, yun yung maganda pala sa S U M C, no? Pero kasi yung ibang ano pala na hindi po pwede sa ano, sa Shimano, yung iba sa Shimano lang po pwede, yung iba sa SRAM lang po pwede, yung iba sa Campagnolo. Yung mga S U M C, all, all of the above yun. All of the above na pwede na mga brand na mga components. Kasi guys, uh, hindi pa kasi ako nakaka-try ng S U M C. Kaya unknown pa sa akin ko yung ano yung, kasi uh, ang nagamit ko lang na brand na hindi Shimano na maganda, Y B N at saka K M C. Yung kasing Racework, although na hindi naman siya nabali agad ha, kahit na maano heavy gear, madali nga lang siyang ma-stretch out kasi wala pang one thousand kilometers, may stretch out na kasi yung ano ko eh, yung, eh, yung <laughs> Racework. Yun lang yung drawback doon. Eh ang halaga, ang halaga pa naman ng ang halaga pa naman ng Racework na chain na eleven speed, mga nag, nagre-range sa one thousand pesos, no. May, may, may nakita pa nga ako mga nine hundred fifty pesos eh. So, yun nga lang ang problema. Uh, ang problema diyan kuya kasi pag kunwari bike to work commuter ka, tapos sumasali ka pa sa competition, tapos gagamit ka ng ganong chain. Eh nakatipid ka nga, nakatipid ka nga in the short term. In long term naman, puro gastos. Kasi isipin mo, kunwari, lagi ka, frequent ka nagra-ride. Lagi ka umaano, ilang ilang linggo lang umaabot ka na ng one thousand kilometers. Ibig sabihin, every one thousand kilometers ka na nagpapalit ng chain. Eh di ano yun? Ah, one thousand ka ng one thousand na bayad nun. So in the long term, mapapas mapapagastos ka.
Oo.
Yun, yun yung drawback, yun yung drawback kapag masyad ano, kapag nagtitipid kayo sa drivetrain parts tulad ng chain. Hindi katulad dun sa K M C na binili ko dati na X eleven na siguradong sigurado ako na mahigit isang libo na yun kasi nung March ko pa ginamit yun, tapos lagi ako naglo-long ride pa nun eh. Tapos nag-iensayo pa ako sa Daang Reyna. So malamang mga four thousand five hundred, ano, five hundred, four thousand to five thousand na o mahigit pa. Ilang ano na, several uh, several thousands of kilometers na na nagamit ko yung K M C doon sa M C ko. Pero nung tinesting pa namin no ano, tinested namin sa chain test chain tester nung ah uh, tawag doon? Nung nakarang araw, nung two days ago siguro, hindi pa rin pumapasok eh. Ibig sabihin, ah uh, eh ang halaga kasi ng chain na yon dati nung binili ko dito sa Bicycology last year, uh, nung summer, ano eh, mga February, March, mga one thousand six hundred eh. one six ang bili ko. So ibig sabihin pala kuya, di ba? Isipin mo, six hundred pesos lang yung pagitan.
Doon sa one six na yon, ilang buwan na, ilang, ilang libo kilometro na ang mileage doon. Pero, pasano pa rin, ah, hindi pa rin banat na banat. So, in the long term, mapap-, matitip, mas makakatipid ka. Mas makakatipid ka. Hindi katulad nung isang libo, o nga, nakatipid ka nga ng six hundred in short term. Pero every one thousand kilometers, katulad, kung ano ah, kung katulad ng, ano, kung katulad sa riding style ko ah. Kasi yung riding style ko, medyo heavy gearing ako, tapos madalas pa ako mag-ensayo at saka mag, ano eh, mag long ride pa eh. Yun yung sa akin kasi ah, yun yung sa akin. Sabi mo yung ano, imagine ko, imagine ko every one thousand, every one thousand kilometers. <laughs> Magpapalit ako ng chain, eh, ilan li-, ilan linggo o baka ma-, mahigit isang buwan lang, mahigit isang buwan lang, aabot na ako ng one thousand kilometers. Tapos, ah, may mata-, may halo pang mataas na intensity yun. Eh, mabigat pa naman tong bike na to. Ibig sabihin, every over one month, lagi ako palit ng palit ng chain. Palit, palit ako, palit ako ng palit ng chain. Eh, mas magastos yun in the long term. Mas mal-, mas malaki yung mga, ano, mapapagastos ko. So, sa isang, sa loob ng isang taon, no? Sa, ibig sabihin, sa loob ng isang taon, mas malaki mapapagastos ko. Yung K M C na binili ko dito, na X eleven, eh, ilang buwan na yun? Ah, March, April, May, June, July. Kalahating, ta-, ano, seven months na. Kala, ano, mahigit kalahating taon na. Ano? <laughs> Mahigit kalahating taon na yung K M C ko, pero hanggang ngayon, okay pa. So, ibig sabihin, ah, yung, yung ano, ibig sabihin, yung, yung seven months na yun sa race work ko, mga ano na yun, mga, mga six thousand na yun, malamang, no?
Oo.
Sa race work na yun. Ibig sa-, oo. Ibig sabihin, may, ano, mga six, mahigit six, ano, more or less six thousand na ang nagastos ko sa race work na chain kapag ginamit ko ng, ah, six to seven months. Yun. Pero yung K M C ko na ginamit ko dun sa M C Tremor ko, seven months na, yun pa rin ang chain ko. Eh di napakalaki ng tipid, no? <laughs> Napakalaki ng tipid. <laughs> Yun nga lang, ang problema dito sa Bicycology, wala silang stock ngayon ng K M C. Ah, may idea ba kayo kung kailan magkaka-stock?
Hindi pa alam namin.
Hindi pa alam, no? So, kuya, anong, anong, ano, anong available sa inyo ngayon?
Yun lang, yung ano, oo.
S U M C, no? So, kuya, pwede ba natin pakipakita, ah, sa audience natin yung itsura ng, ano, ng S U M C? Kasi di pa ako nakakagamit ng S U M C. So, hindi ko pa masasabi kung maganda pa o ano eh. Yun, malamig aircon. Yan, so guys, no, sa mga hindi pa nakapasok ng Bicycology, ito yung lobby. Yan. Ayan, so ito yung S U M C. Yung kasing sa racework ko, hollow plate. So ito solid plate, no? Ah, ang, ang name, ano, ang brand nito is S X, ano pala, S U M C, ang model is S X eleven naman na eleven speed. So ito nga, ito yung sinasabi ko kanina, compatible with Shimano, Campagnolo, SRAM, and other eleven speed. So kumbaga sa pagdating sa compatibility, mm, mas ano to, mas versatile kaysa dun sa mga ibang brand, no?
Oo.
Yan ang advantage. Ngayon naman, uh, bayaran ko na to through credit card kasi wala akong cash. And then, uh, pwede bang installin natin?
Dito install, no. Yan, saglit lang ha, babayaran lang na, babayaran ko lang to. Yan guys, no, inaano ko na to, uh, binabayaran ko na tong uh, S U M C S X eleven na eleven speed. So, uh, ang pangalan pala niya si uh, Romnick, no. So, mm, yung do, yung, tatay mo yun, di ba?
Anak ni Dodong.
Yung kausap ko kanina.
Mm.
Yan.
Yes, sir, sir.
Mm-hmm. So, magkano pala yun ito? Yung ano, yung, uh, kasi pag credit card kasi sabi niyo may charge, no?
A plus, sir, four percent.
May plus. Pero pag cash, magkano yung cash?
one two lang, sir.
Ayun, one thousand two hundred. So, yung K M C X eleven na binili ko dati dito nung February or March, nasa one six, one six eh.
Bali ano lang, sir, plus forty-eight lang.
Ah, plus forty-eight pesos. Yan, pag credit card, plus forty-eight pesos lang. Okay na rin yun. Bale, ito pala, nasa one thousand two hundred talaga ang presyo nito. Yung, yung K M C na binili ko, binili ko dati dito dati, nung mga March or, ano, February or March, nasa one six. Mm, mas cheaper siya ng mga four hundred pesos kaysa doon sa K M C. Yung namang Racework na budget na chain na ginag-, naka-install doon sa ano ko, sa tactical ko, nasa ano yun eh. Pagkaalam ko nasa one thousand pesos ang halaga nun. So, mas mahal lang ito ng two hundred pesos kaysa doon sa Racework. So, di ko pa alam yung magiging, ah, performance nito kung, ah, matagal ba ma-worn out to. Ibig sabihin yung mabanat ba o mabilis. Ayan.
Adaptive cross car.
Bali, ah, Kuya Romnick, pagkaalam ko, ito yung ginagamit mong chain, no?
Yes, sa ngayon. <laughs> Kasi nga, mahal na ibang chain.
Ah, dahil nga sa ano, no, sa ba, ano, sa budget, kaya yun ang binili, ano, yun ang pinili mo. Mga na-estimate nyo ba kung ilang kilometers na yung distance nun o kaba,
Sa ngayon, first time ko lang kasi. First time ko lang din gamitin yan eh. Kung ngayon, medyo ano pa. So, so far naman, okay pa naman. Hindi naman siya kumakabyos.
so mga ilang, mga ilang araw mo na ginagamit yung sumasali ka naman ng mga karera.
Uh, almost one week na rin. Oo, oh, bumabiyahe ako ngayon kasi may ano pa kami, may T O M pa kami na darating.
Ay, ano, yung Tour Matabungkay.
Oo.
So sasali pala siya ng uh, road race this October, no? So ang gagamitin mong chain ito, yung ganitong klase.
Parang, oo. Oh. <laughs> Yan na rin yan.
Eh, hindi nang gagamitin mo. So, matetested pala niya. Kasi, gag ano eh. Kasi yung Tour Matabungkay, ano yun eh. Uh, oh, second week of October.
Second week of October, sir.
Tapos, apat na stages pa rin eh, no?
Apat na stage. Pero,
Three days, apat na stages.
ah, Friday.
Dalawang stages sa, ano, dalawang sta- Friday. Tapos, uh, tig-isa.
Isang I T T, tsaka isang ano, ro-, ah, criterium.
Crit- Criterium na ninety kilometers.
Oo.
<laughs> Ay, saan naman napipirma?
Ito na, sir.
Ayun, so, kagagamit, ano, kagagamit din pala niya. So, ito kasi yung bike niya, yung uh, road bike niya na Elves. Ito ba yung sa'yo, yung kulay brown?
Yung banner, sir, ah, yung mat.
Yung matte na parang brown, no? Yan, naka S U, naka S U M C yan si uh, Kuya Romnick. So, kakagamit lang din niya. So far naman daw, wala namang, ano, wala namang kabyos.
Hmm.
Wala namang problema. So, ang
Kasi yung ano ko, yung cogs ko, luma na yan eh. Kumbaga supposed to be, pagka ganyang sobrang bago ng chain mo, minsan may may pitik talaga yan.
oh, yun nga, naranasan ko na rin yan, yung ano, luma, ano, kuwari, matagal mo nang ginamit yung chain.
Hmm.
Parehas sila ng edad ng chain, ng, ng sprocket.
Ah, mga ganun.
Tapos, ah, ano, sa sobrang tagal, late ka na nagpalit ng chain. Tapos, kumakabiyos dun sa yung gearing na lagi mong ginagamit.
Yun, mostly.
Yun, do, mostly. Pero, nung ginamit mo yung chain na to, walang ganon.
Wala naman, so far.
So far, wala namang kabyos-kabyos, no? Yan, so sa, sa, sa ngayon, okay pa yung feedback nito ng S U M C, si S U M C sa kanya, no? Pero sa akin, hindi ko pa alam. Unknown pa rin. Basta ang alam ko lang, ano eh, basta ako, hindi na ako gagamit ng mga budget na chain kasi mas mapapagastos ka in the long term, eh, lalo na pag frequent ka nagra-ride eh. Mas makakatipid ka sa, yung katulad sa K M C, mas nakakatipid ako doon in the long run.
Ayun, sir. Dapat nag-stick na lang din kayo dun kung makakahanap kayo ng ano.
Oo.
Kasi nga, na ano mo na yun eh.
Eh, na-tested ko na.
Na proven mo na eh.
Kaso nga lang ito, wala, ano eh, di pa, di pa, di ko pa sure eh. Pero maganda na rin para may idea na rin yung mga manonood, ano, mga manonood nitong video, video na to. Baka sakaling kasing tagal din to ng K M C o Shimano o Y B N na mas mura.
Sana.
Sana.
<laughs>
<laughs> So ik-, ikabit na natin to, uh, itong S U M C. Yan guys, no, uh, siniservice na nila yung bike ko. So ito yung ano, tinanggal na yung, yan, tinanggal na yung Racework. Yan, kinukumpara dun sa bago. Yan. Kasi uh, ang number of links talaga na ginagamit ko dyan, one hundred sixteen links. Yan. Ito bang S U M C parang sobra yata ito ng dalawa, no?
Di sir, same lang.
Same lang ba? one sixteen links din to, no?
Oo.
Yan, parehas pala ng one sixteen links. Ah, ano yan, no? May kasama na yung missing link.
Missing link.
Yan, pagbabalik. Yan, common na ngayon. Dati kasi pag bibili ka ng chain, hindi pa kasama yung missing link eh.
Oo, bibili ka.
Separate sold pa eh. Ngayon, yung mga brand ngayon, may kasama na eh. Sa Shimano kasi, ang tawag nila doon, quick link. <laughs> Sa Shimano. <laughs>
Eh, bago-bago pa to.
Ah. Uh, ayan, kasi, ah, uh, ang tips, ang tips ko kasi sa inyo guys kapag ano, kapag mag-aalaga kayo ng mga drivetrain sa bisikleta ninyo, lagi nyo dapat yan, chin, ano eh, uh, pinapa-chain, ano, chain checker kung banat na. Kasi kapag,
Magugulat na lang kayo pagka bumiyahe kayo, mapuputulan kayo ng kadena.
oo, yun nga eh. Maganda, hmm, maganda nga yung bike shop, yung bike shop na malapit sa kanila, no, yung may mga chain checker eh.
Lalo sa mga climb.
Kasi kunwari, banat na banat na yung chain, pinipilit mo pa rin gamitin. Tapos, uh, ang palatandaan kasi Brad na banat na banat yung chain, uh, visible ano, visible na palatandaan, yung umaangat na dun sa chain ring.
Oo, pagka ano, kinapa mo.
<laughs> Ah, uh, umaangat na.
Tsaka, tsaka minsan kapag ka nalubak ka, pag pumapalo na sa frame mo yung kadena mo.
Ano, ano na, no, kahit natama na yung ano, yung links na haba, nagkakaroon pa rin ng chain slap. Kasi nga banat na banat na yung chain.
Yun yung ibang mga indicator.
Oo, meron kasing iba na gano'n eh, pinipilit pa rin gamitin yung chain na porket na hindi pa napipigtalan, kahit na balat na balat na yung chain, kita-kita na visi-, yung visible na na doon sa chain ring, umangat na sa chain ring, ginagamit pa rin nila eh.
Kano binigay? Kita nga sana eh.
Eh kaso nga lang, kapag uh, pag late na nila na-realize na mag, magpapalit na sila ng chain, tapos matagal na nilang ginagamit yung balat na balat na luma, yung chain dun sa mga drivetrain parts, particularly dito sa sprocket, pag gumamit ka ng bagong chain, tapos luma yung sprocket, tatalon-talon talaga.
Nahiya ako. Iya. Oo nga, pinapabomba ko sa'yo eh. Meron pagbomba. Nahiya nga yung mama kanina, napabomba sa akin, pinaayos dito. Ikaw nga, kung ayaw mo magbayad, pahiramin kita bomba, ikaw pagbomba.
<laughs> Tumatalon-talon yan eh. Lalo na dun sa mga, ano, sa mga sprocket na lagi mo ginagamit. Nangyari na sa akin yan kasi ganun ako dati eh. Kasi may habit ako dati na hanggat pwede ba, gagamitin ko pa eh. Eh ngayon, ngayon di ko na inuulit yun kasi mas mapapagastos ka eh. Mangyayari yan, mapapadoble ka, imbis na chain na lang yung ano eh, chain na lang yung uh, gagastusin mo, magpapalit ka pa ng sprocket. Kasi nga ano eh. <laughs> Kasi nga worn out na rin yung sprocket eh, kasi pini, ano eh, pini, dahil doon sa banat na yung chain, ginagamit pa rin pang nung matagal. Ayan. So ayan, na-install na yung aking S U M C na eleven speed chain, no. Ayan, yun, na, na, na yung missing link. Yan, so guys, ito na-install na to, no. So di ko pa alam kung ano yung ano, uh, magiging long term kasi bagong gamit pa lang. So malalaman na natin yan kapag nagamit ko na within uh, siguro mga eight hundred or one thousand kilometers.